What's up sa inyo mga ka-idol? So ito na tayo. Our welcome for vlog. Welcome to vlog. Ang video for today is ito, tatlong itlog and sardinas na Youngstown and Ajinomoto and siyempre tatlong red onions and 3 red chili. So ito yung putahe natin sa budget meal natin ngayon, para po sa nagtitipid. Ayun nga. So ang gagawin natin ngayon dito ay ihalo natin dito sa sardinas itong itlog. Siyempre gagayat natin to. Tapos tulad pa rin ng ginawa ko noon sa isang video. So igigisahin ko muna to. Tapos bago ko ito i-mix o lunod itong dalawa. So gawin na natin to. Mga ka-idol, so ito nga siya, no? Hinalo na natin yung itlog sa sardinas dito. Pati sili, ginaya ko ng sili and red onion. So gagawin natin dito, igigisa ko muna tong red onion saka sili. At init na rin yung ating kawali na may used oil ang gamit ko kasi wala na kami mantika. <laughs> And then, ayun, so hindi pa sa mainit. Painitin natin ng 2 to 3 minutes bago natin ito sa igisa, so para makakain na. So ito yung ating budget meal sa mga para sa matitipid, no? Sa mga hindi rich kid, sa mga kumakain lang nito ang pupuso. Right? Okay ba tayo dyan? Okay. So, tingnan natin, ilulunod na doon sa ating ininit na kawali. Right. Kung mainit na, hindi pa sa medyo mainit, no? Pero okay na yan. Medyo mainit naman na yung mantika, use oil ang gamit. So, ang una natin gawin ay ilulunod muna natin, igigisa muna natin itong sili and red onions. Ating muna, sobrang bango ng red onions. Yan ang tapang ng sili na nalanghap sa ating mga ilong. <laughs> Habang natin ay para maluto ang sili at red onions, hintayin muna natin ng 1 minute bago natin ilunod itong sardinas at itlog nakahalo. Okay.
Yan, ating gawin. So, yan nga, hindi na natin hintayin pa. At atin na ito ilunod ang sardinas at itlog. Sardnog. Alright. Yan. Lakasan natin ang apoy para madali siyang maluto. At tayo kakain na. Yan, mag-iisa na naman si Uncle dito sa bahay kasi nasa probinsya sila. Yan, may lakas loob para makapag-vlog. Atin muna natin ito siya halo-haloin para mahalo yung maanghang at sarap. Yan, pag nakita mo, tuyo-tuyo na yan. At yan, dinurog ko muna yung sardinas. Tapos hintayin ko siya ng 1 minute para tuyo to siya. So, at tayo babalik. At babalik tayo para sa kung paano siya iluto. Pero luto na yan. Ewan ko, video nito. <laughs> So, yun nga guys, at ito na nga ating niluto nating sardinas at itlog at tatawagin natin ng sarnog. Sarlog. <laughs> Okay, ito na yung itsura niya. At saka, siyempre, hindi mawala ang aking paboritong suka. Datu Puting suka na may asin. At yun, may kanin. So, yun. Para po sa lahat po ng mga small YouTuber po sa nagsimula pa lang sa nag-YouTube at pinasok nila ang mundo ng YouTube. So, kung dumaan kayo dito sa vlog na ito, sa video na ito, sa channel na ito, so wag niyo po kalimutan mag-like, mag-subscribe po sa ating YouTube channel. At kung ikaw naman isang vlogger naman na small YouTuber na gusto magtulungan, so mag-comment ka lang, mag-like, comment, subscribe, at mag-iwan ka lang ng bakas, ilagay mo lang dyan na hashtag alam mo na Lods. Para alam ko kung ikaw yun nag-subscribe, para ikaw naman ang aking babalikan at bibisita dyan sa bahay mo. Okay ba tayo dyan? Okay. So, ito, kain na tayo. Let's eat! So, tikman na natin ating nilutong sardinas at itlog na may sili. So, sa totoo lang, mahilig ako sa sili. Sa maanghang. So, at naghugas naman ako ng kamay. Naghugas na ako ng kamay. So, bet ko talaga kumain ng magkakamay. So, shout out sa inyo at magandang gabi. So, ito naman yung content natin. Kain-kain na naman, mukbang-mukbang. So, wala pa tayong ibang content. So, para pa sa lahat kung bakit nag-iiba ang aking mga content, minsan may gala, nagda-drive, sa kain. So, depende lang sa akin yun. Sa akin na akin lang yun. <laughs> Okay, suka.
Kain tayo. Maanghang din. Maanghang pala yung sardinas na ano ko. Hindi. Maanghang talaga. Sarap. Anghang. So, yun, so nga yun guys, ako po ay nagluluksa ngayon dahil nga isa sa aming mga pamilya po na nawalan na kinuha ni Lord. Nagluluksa po ako dahil po ang aking lolo ay namayapa na. Nagpaalam po sa kaninang madaling araw, November 3. So nabigla po ako dahil tumawag po sila. Sakto, nandun sila sa probinsya ngayon, doon sila nag-uundas. Yun, tumawag sila dito sa akin para ipaalam nila na wala na ang aking nag-iisang lolo. Sakit na mawalan pero kailangan natin tanggapin. So ang balak ko, siguro kung pagbigyan ako ng boss ng company na umabsent ako kahit na mga ilang araw, mabisita ko at makadalaw ako sa burol ng aking lolo. Mahirap mawalan ng pamilya, pero kailangan natin tanggapin. Kung kailangan isang bawiin ni Lord, so ibigay na lang natin para at least hindi na mahirapan siya. Dahil yun, kailangan na lang namin tanggapin. So, ayoko umiyak kasi kanina umiyak na ako. Kasi nabigla. Ay mga pala sa 12 followers. Sa wakas, naka 12 followers na ako guys. Sa wakas, sa mga nagbe-viewers lang yan. Oh.
Nakain ko sili. Malamang, eh, sili to eh. Tanga. So, yun nga, plano ko ngayon nga, siguro, kung pumayag si boss, ng boss namin ng company, pagbigyan ako ulit na madalaw. Pag hindi ako pagbigyan, wala tayong magagawa. Wala pa kaming ride ngayon <clears throat> dahil busy sa trabaho mga membro ng riders. Ano? Itong tama po to sa budget natin na sa nagtitipid. Na kung wala na talagang pera, kung malaya pang sahod, ito muna. Pass muna tayo sa mga noodles kasi nagno-noodles din ako eh. Nandiyan sa comment ko din, sa content ko din. Sa totoo lang, malakas ako sa kanin kaysa sa ulam. Tirahan ko muna yung pusa ko. Eh, pinakain na pala siya ano kanina. Tirahan ko pa rin. Maarte yung pusa ko namin eh. Kailangan din natin ubusin to kasi di ayaw kumain din nung kasama ko dito. Gusto sa mga mahilig kasi sila sa yung kasama ko dito, mahilig sa mga karne-karne. Ito fried chicken. Yun. Minsan lang sila gugulay.
Kadalas mag-ulam, karne-karne, nilaga, adobo, yun. Siyempre, hanap din ng katawan natin ng masustansya. So guys, hanggang dito na ating video. At maraming salamat po kung mayroon man na dumaan na nanonood nito. Kung mayroon man nagpo-full video dito. Thank you, thank you sa inyo. Please tulungan niyo po ang ating nag-iisang munting bahay na maangat at paangat, paangat. So para ma-reach natin ang 1K subscribers and 4K watch hour na hiningi ni Lolo YouTube. So see you guys next vlog natin. Nag-isip na ako anong, excuse me. Excuse me. Gracia. Thank you, Lord. So, <clears throat> next, naghanap naman ako ng content. Kung ano may content natin sa sunod na video. So, yeah. <laughs> So, see ya next vlog natin, guys. So, bye-bye and God bless you all. See ya!